Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ngayon ay isang araw na puno ng inspirasyon at paanyaya upang buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong ideya na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang balanse at pagkakaroon ng maayos na pag-isip, ngunit ngayong araw ay hinihikayat kang palawakin pa ang iyong pananaw. Subukan mong maglaan ng oras upang magnilay at tanungin ang iyong sarili kung anong mga ideya o pananaw ang maaari mong yakapin upang mapahusay pa ang iyong mga gawain, relasyon, at pang-araw-araw na buhay. Sa paggawa nito, maaari mong matuklasan na may mga bagay na matagal mo nang binabalewala subalit mahalaga pala para sa iyong personal na paglago. Ngayong araw ay tila parang may kakaibang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang sumisid sa mas malalim na bahagi ng iyong emosyon. Ito ay magandang pagkakataon upang pag-isipan kung ano ba talaga ang nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Maaaring may mga damdamin kang pinili mong itago o balewalain, subalit ngayon ay magandang panahon upang harapin ang mga ito. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong magpakadamdamin sa lahat ng oras, bagkus ito ay paalala na may mga bagay na mas mauunawaan mo kung bibigyan mo ito ng panahon upang pagnilayan. Sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa iyong damdamin, mas mauunawaan mo kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo, at kung paano mo ito maisasakatuparan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang iyong likas na karisma ay lalong nangingibabaw ngayon. Natural sa iyo ang pagiging kaakit-akit sa ibang tao, at ang iyong kakayahan sa pakikisalamuha ay isa sa mga pinakamalalakas mong katangian. Ngayong araw, gamitin mo ito upang bumuo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Sa iyong mga simpleng salita at kilos, may kakayahan kang magbigay ng inspirasyon sa iba at maging daan upang mapalakas ang kanilang loob. Tandaan na ang iyong presensya ay may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa buhay ng mga taong iyong makakasalamuha. Huwag kang matakot na magbahagi ng iyong mga ideya at pananaw, dahil maaaring ito ang magbigay liwanag sa iba upang mas maging determinado rin sila sa kanilang mga pangarap.
Maaaring makaramdam ka ng pag-aalinlangan o pangamba sa ilang aspeto ng iyong buhay ngayong araw, lalo na kung pakiramdam mo ay tila hindi mo kontrolado ang ilang pangyayari. Sa halip na panghinaan ng loob, subukan mong gamitin ito bilang pagkakataon upang magmuni-muni at balikan kung ano talaga ang iyong mga layunin. Kung may mga desisyon kang hindi sigurado, huwag magmadali. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga pagpipilian at timbangin kung alin ang mas makakatulong sa iyong personal na paglago at tagumpay. Sa paggawa nito, mas makakahanap ka ng malinaw na direksyon at hindi mo mararamdaman na ikaw ay naliligaw o nagkakamali. Ang araw na ito ay nagtutulak din sa iyo na tuklasin ang mga bagay na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo. Subukan mong maglaan ng oras upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaaring ito ay simpleng pagninilay, pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o paggawa ng mga malikhaing bagay na nagpapahayag ng iyong emosyon. Sa pamamagitan ng ganitong mga gawain, mas lalong lilinaw sa iyo kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay at kung paano mo ito mapangangalagaan. Pagdating sa mga elemento ng swerte ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay kulay rosas at lila. Ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal, pag-aruga, at positibong enerhiya, isang kulay na maaaring makatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong damdamin at relasyong personal. Ang pagsusuot ng rosas o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng kalmado at harmonya sa iyong araw. Samantala, ang lila naman ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na pag-unawa sa sarili, isang kulay na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang tuklasin pa ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng masusing pagninilay. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 3, 9, at 21. Ang tatlo ay sumasalamin sa enerhiya ng pagkamalikhain at pakikipag-ugnayan sa iba. Ito ay paalala na sa pamamagitan ng iyong ideya at kakayahang makipag-usap ay maaari mong makamit ang tagumpay. Ang 9 ay sumasagisag sa pagwawakas ng mga lumang yugto sa iyong buhay at pagpasok sa bagong simula, isang magandang pagkakataon upang magbago at umpisahan ang mga bagay na matagal mo nang pinag-iisipan. Samantalang ang 21 ay sumasalamin sa tagumpay na bunga ng pagtitiyaga at pagsusumikap, isang paalala na kahit gaano man kahirap ang iyong pinagdaraanan, ang iyong dedikasyon ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon.
Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang maglinis at mag-ayos ng iyong paligid. Sa pamamagitan ng paggawa nito, hindi lamang magiging mas maayos ang iyong kapaligiran, kundi makakatulong din ito upang maging mas malinaw ang iyong isipan at mas maging kalmado ka sa pagharap sa mga pagsubok. Ang simple ngunit makabuluhang gawaing ito ay maaaring maging susi upang makahanap ka ng bagong inspirasyon at motibasyon sa buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang iyong kakayahang makibagay sa iba, ang iyong positibong pananaw, at ang iyong matibay na paniniwala sa sarili ay ang mga bagay na magdadala sa iyo ng tagumpay. Anuman ang mga pagsubok na iyong harapin, tandaan na nasa loob mo ang lakas na kinakailangan upang lampasan ito. Magtiwala ka sa proseso ng buhay, dahil sa tamang panahon, makikita mo na ang lahat ng iyong pagsisikap ay magbubunga ng mga biyayang higit pa sa iyong inaasahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.